Muling naka-monitor ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng malaki o madaming volume ng sulfur dioxide mula dyan sa Mount Kanlaon sa nakalipas yan 24 na oras. Ayon nga sa ahensya, nasa 5,798 na tonelada kada araw ang naitala nitong Biyernes hanggang ngayong araw ho ng Sabado. Bagamat natakpan ng ulap ang mismong crater ng bulkan, naniniwala ang mga eksperto na meron pa ring steam plumes na ibinubuga ang Mount Kanlaon. Sa naturang hakbang ay madidetect umano kung tuloy-tuloy pa ang abnormalidad ng bulkan. Maliban nga dito, may limang mga pagyanig din na nadetect ang mga otoridad at posible ang pagkakaroon pa ng mga kasunod na pangyayari. Bukod pa sa ground deformation at pamamaga ng bulkan, ay may mga obserbasyon pa rin sila sa iba pang salik na nakakaapekto at magiging hudyat ng panibagong pagsabog. Ang mga ito, mga kabombo, ay tinuturing na palatandaan ng aktibong kapasidad ng bulkan para naman magbuga ng abo at ang worst case scenario ay muling pagputok nito na may kalakasan at maglalabas ng material mula ho dyan sa crater ng naturang bulkan. Payo tuloy ng mga eksperto, maging alerto ang publiko at laging maghanda sa posibleng paglikas kung kinakailangan.